Senator Bong Go kabilang sa mga naghain ng naisabatas na Eddie Garcia Law na magpoprotekta sa kapakanan ng mga workers sa entertainment industry. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Napapanood ko sa IZ Track Record na iba't ibang sektor na ng mga Pilipino ang natulungan ni Senator Bong Go. Pero maiba lang ako. Bukod ba sa kanila, natulungan na rin niya ang mga nagtatrabaho sa entertainment industry? Isa pa naman sila sa mga nasa likod ng entertaining contents na napapanood natin ngayon.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming patuloy na pagsisiyasat, napag-alaman na kabilang si Senator Bong Go sa mga nagsulong ng panukala na naisabatas nito lamang nakaraang taon na Republic Act 11996 o ang Eddie Garcia Law na isinunod sa pangalan ng yumaong aktor na layuning gawing prioridad ang kapakanan ng mga nagtatrabaho sa movie and television industry. Pinoprotektahan ng batas na ito ang kapakanan ng mga workers sa pamamagitan ng pag-iimplementa ng tamang pagpapasahod, patas na oras ng trabaho, pagsasagawa ng safety measures sa workplace, pagpa-provide ng pagkain at malinis na inuming tubig. Ilan lamang yan sa mga kautusan ng batas at bukod pa rito ay handa rin si Senator Bong Go na mag-abot ng tulong sa mga malikhaing individual na kabilang sa bumubuo ng mga palabas at content at mayroong kontribusyon sa pag-angat ng Filipino entertainment industry. At iyan ang track record ni Mr. Malasakit. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.